Hi guys! Nandito kami sa Marine Base Resort. Tapos ngayon, mayroon kami nakitang hagdan paakyat sa taas. So tingnan natin kung anong mayroon sa taas, guys. Samahan nyo kami, guys. Guys, ang taas pala tong inakyat namin. Ayan o.
So tingnan natin kung ano doon sa pinakataas.
Wala pa kami sa kalahati niyan. Ayan yung kapatid ko. Hindi na kaya. Tuhod niya masakit daw. Ayan guys, oh, sobrang taas talaga. So, surprise natin to kung anong mayroon doon sa taas.
Huwag kang magpahalata.
Madam, sayang yung binayad niyo, madam.
Huwag kang magpahalata, madam.
Oh my gosh, matanda na nga ako. Oh my gosh. Ang ingay-ingay nyo.
Parang nasa heaven na kayo.
Wow.
Hi vlog, welcome to my guys.
<laughs> Welcome to my guys. Loka-loka.
Yan po yung mga madam natin.
Oo.
Mga tita.
Sulbohin ko. Doon si madam. Yung mga madam, mga wanggits na yon. Oh my gosh. Sobrang layo.
Layo, pero ang ganda naman.
Natanggal yung ipin ko.
Reklamador to. Kapatid Ko.
Reklamador.
Bunso namin. Ako, panganay. Pang ano to?
Ang tibay niyo.
Pang walo.
Pang siyam. Ay, pang walo pala.
Pang walo.
Pang walo, di ba? Swerte.
Ako naman, pang-apat.
Ako malas. Joke.
<laughs> So ako, 60 years old. Pero yung kapatid ko, hinihingal.
My gosh.
Hinihingal yung kapatid ko.
Uy, ano, tibi, pwede din mag-camping, oh.
Ay, oo.
Ah, ano na nga.
Oh, ang ganda dito. Ay, may daanan din dyan. Wow. Wow, ang ganda naman. Wow.
May red na po tayo mamaya sa ano.
Uy, hala, uy, ganda dyan. Virgin pa talaga yung lugar na yan, be. Virgin na virgin.
May daan.
Saan ba galing yan?
May daan nga.
Iba kahuliin tayo dyan. Uy, ang ganda ng tubig niya.
Ganda ng view dun, ma'am.
Oo.
Saan?
Wow.
Wow, ang ganda naman dyan.
Tingnan mo.
Saan?
Ang ganda dito, guys. Ayan. So, meron din dito nagcamping. Palapitan natin. Ayan. Ang ganda.
Yung dalawa?
Wow.
Si Kuya, ang ganda Labi nga, sige, bahala mo sa buhay niyo. Kana pa, dalo. Kami na lang, kami ra dyan duha sa tonyo, no? Makabayad mi sa among utang. Si Bebe.
Grabe siya.
Madam, okay na po, madam. Wait lang.
Ito po yung Mansarico. Ngayon ba Mansarico na to?
Asa na?
Mansarico ba ne? Mura magdili.
Dili gyud. Lami jud na siya, day.
Unsa man ikaw nun? Sarap ba?
Oh, tika.
<laughs> Bakit hindi? Ganun ang kain?
Asa mo ka pangag ngisi? Una hingo isang pangag.
Ulagi. Wa na, tigawang na jod. Ikaw day.
Thank you for watching. God bless.